Ah, tinuturuan siya ng tatay niya na mag-asawa ng dalawa.
Po. Pero huwag mo sasaktan yung anak ko, sabi niya. Magbabae ka lang, huwag mo lang sasaktan yung anak ko, sabi niya.
Sana hindi siya maghanap ng iba, na hindi siya mag-asawa ng ano, kagaya ng tatay niyo na dalawa yung asawa. Wala ba kayong bigas?
Meron po dyan utang po. Inutang ko sa kapitbahay ko po.
Hi ate, good morning.
Hi, Daddy Frankie.
Kumusta po?
Mabuti naman po.
Anong pangalan ni ate?
Shirley Mari po.
Sorry?
Shirley Mari po.
Shirley Mari, ilang taon na po kayo?
Opo. 37 po.
Ilan anak niyo?
Dalawa po.
Sabi nila dyan sa labas, kaya ako nakapunta dito. Problemado daw po kayo sa buhay.
Opo. Wala, hindi po ba napag-aral mga anak ko po. Gusto ko po pa mapag-aral mga anak ko. Tsaka ako po, wala po pong pinag-aralan po din. Ang bahay namin po, sira po ito ay. Kung tumutulong bumabagyo po, hindi ako makakaluto po.
Malakas ba yung bagyo dito?
Opo, umuulan po. Puro tali-tali naman po ang bahay namin po.
Puro tali-tali.
Ayun po, sa bahay namin.
Gaano kahirap?
Ang hirap po, ang buhay po. Ang asawa ko po nagmamasada lang po. Tapos tinutulungan pa yung kapatid niya po doon sa kabila po. Kung may ulam kami, binibigyan din namin.
Ilan po anak niyo?
Dalawa po. Yung isa grade 5 po, yung isa grade 12 po. Nag-graduate na po sa grade 12 po. Gusto niya mag-aral po kaso lang wala pera.
Mabuti dalawa lang anak niyo.
Opo.
Kumusta naman ang asawa niyo?
Yun po, nagpapasada lang po.
So sabi pa dun sa labas, kaya nga po kami nakarating dito, dahil yung asawa mo may kinalulukuhan?
Yung asawa ko po, mayroong ano po, mayroong pong ano po, nagbibigay sa kanya ng pera po. Yung Pasko po, binigyan siya ng pera po siya.
Sino nagbigay?
Yung babae po, hindi ko kilala po.
Ay, binibigyan siya ng babae niya?
Binigyan po siya, pero kaso lang po umalis na po yung babae po. Minsan po nagsisilos po ako sa kanya.
Bakit ka nagsiselos?
Siyempre po, binigyan siya, hindi, bakit siya bibigyan ng pera po ng asawa ko po?
Bakit may relasyon ba sila?
Hindi ko po alam, hindi ko po alam po. Ano po, sinasabi niya po, ano po, binigyan ako ng babae, sabi niya. Bakit tayo bibigyan ng babae, sabi ko din.
Sabi niya po, hindi, kukunin ko lang daw, sabi niya.
Mm. Ilang taon ba yung asawa mo?
46 po.
Ah, 46. So nararamdaman mo na may kinalulukuhan siyang iba?
Opo.
Paano mo naramdaman yun?
Ano po, yung ano po, yung pumupunta sa bayan po gabi-gabi na dumadating po siya.
Ah, yung asawa mo gabi na dumarating.
Opo. Kaya no, kung nalaman ko na, tinigilan niya na lang po.
Ah, at least tinigilan na niya nung nahuli mo.
Tinigilan niya na po siya. Opo.
Paano mo siya nahuli?
Ano po, yung cellphone po, nakikita ko, sabi niya sa cellphone, sabi niya po, ano po, punta ko sa inyo, sabi niya kaibigan niya, hindi naman po.
Ah, nagpanggap yung babae na kaibigan lang.
Opo.
Pero,
Meron pala silang ano po, relasyon po.
may relasyon. Di kinausap mo sana si tatay na ayusin na lang lalo na may edad na kayo.
Sabi ko po sa kanya, huwag ka gagaya kay tatay, ta dalawang asawa niya. Mas maganda yun, tinuturuan ako ni tatay mo, sabi niya.
Mm. Ah, tinuturuan siya ng tatay niya na mag-asawa ng
Opo. Pero huwag mo sasaktan yung anak ko, sabi niya. Magbabae ka lang, huwag mo lang sasaktan yung anak ko, sabi niya.
So ano naramdaman mo pag gano'n?
Masakit po, nakikita ko si tatay ko, dalawa po asawa niya, si nanay ko. Ayoko gagaya kay tatay. Gusto ko mapaayos yung ano namin, bahay namin, kasi tulong-tulong yung bahay namin. Wala kami pagtutulugan. <laughs> Butas-butas po yung bahay namin yung po sa loob. Hindi kami makakatulog kung bumabag. Mahirap po magpasada po. Gusto ko humingi ng tulong sa mga anak po, wala po. Minsan binibigyan kami ni tatay ng bigas ang kilo po.
Mm.
Tapos ulam mga anak ko binibigyan din. Kasi po, yung asawa ko po, kasya lang sa ano po, sa baon mga anak ko po.
Ah, yung kita niya.
Opo. Minsan, hindi kami kumakain ng umaga. Minsan hapon lang po. Minsan pinapakain ko po sila dyan sa kabila sa nanay ko po.
Yun lang po.
Sana, no? Sana hindi na magloko yung asawa mo. Nakita mo ba sa tatay at nanay mo?
Si tatay ko po. Kasi hindi namin dati no, yung si tatay ko nag-asawa, nagulat kami lang nag-asawa si tatay ko po.
Anong naramdaman mo nung nag-asawa ulit ang tatay mo tapos
Masakit po. Dalaga po pa lang ako yung masakit po. Nagalagi kami nag-aaway yung nanay.
Mm.
Bakit niyo tinanggap? Sabi niya, tanggapin ko na lang, sabi niya.
Mm. Ah, naawa ka sa nanay mo.
Opo. Pero masaya naman po ko kahit dalawa po ang nanay.
Kaya mm.
Hindi sila po nag-aaway.
Oo, tinanggap mo na lang kasi tinanggap ng nanay mo.
Opo. Opo.
Pero nung una hindi mo matanggap.
Yung si nanay, si tatay ko, nanay ko hindi niya matanggap noon.
Mm.
Naglalasing lang po siya.
Mm.
Pero natanggap niya na din po.
Mm.
Tanggap namin din po yung stepmother ko po. Mabait naman po siya.
Eh, ang problema kamo, yung asawa mo tinuturuan ng tatay mo.
Si tatay ko po, ano po, sabi niya, pwede ka mag-asawa, sabi niya.
Mm.
Kahit dalawa, basta't kaya mo, sabi niya.
Opo. Pero parang hindi magandang ganun, no?
Opo.
Sige ate, laban lang tayo, ha?
Opo.
Huwag tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Mag-pray lang tayo, ha?
Opo.
Ay. Yung anak mong isa, ilang taon na?
18 years old po.
Bunso.
Hindi po, yung 11 years old yung bunso po.
Oh.
18 years old po, yung gusto niya mag-aral po, kaso lang walang pera po. Hindi ko kaya po yung 20,000.
Mm. 20,000 yung tuition fee.
Opo.
Dami talaga problema, no? Hirap ng buhay talaga.
Opo.
Bukod sa mahal na yung mga tuition, urong ka dito ate, naarawan ka. Ayan. Urong ka pa. Araw. Ngayon mga kababayan, si, ano pangalan niyo ulit?
Shirley po.
Cheryl.
Shirley.
Sherin.
Opo.
Si Nanay Sherin na inilapit dito sa amin. At ay kunikwento niya yung problema nilang mag-asawa. Tsaka hirap ng kanilang buhay. Bukod sa napakahirap na ng kalagayan sitwasyon, tapos na problema pa siya sa kanyang asawa. Ate, anay, nakabidyo tayo, i-upload namin to, mapapanood ng asawa mo tsaka anak mo. Baka sakali sa pamamagitan ng panawagan mo. Although sabi mo, okay na ngayon yung asawa mo, tumigil na.
Opo. Opo.
So, sana ano? So, anong mensahe mo sa asawa mo po?
Sana po mag-ano na po. Maayos naman po siya na. Nagbago na po siya.
Mm. Sana tuloy-tuloy, no?
Opo.
Sana hindi siya maghanap ng iba.
Opo.
Na hindi siya mag-asawa ng ano, kagaya ng tatay niyo na dalawa yung asawa.
Opo. Opo.
Paano pag nangyari yun? Papayag ka rin ba?
Hindi po, ayaw ko.
Hindi ka papayag.
Hindi po, papauwiin ko na sa bahay nila.
Alin yung asawa mo?
Opo, ayaw ko magaya ko kay si nanay ko po, ayaw ko magaya.
Mm. Sa mga anak mo ate, ano gusto mong sabihin sa kanila?
Gusto ko makapag-aral po sila, wag sila gayahin yung mga magulang nakikita nila po dito.
Bakit? Ano ba yung mga nandito?
Mga, siyempre, dalawa-dalawa mga asawa nila dito po.
Ah, talagang itong compound na to, dalawa-dalawa asawa talaga?
Yung kapatid ko isang babae po, nag-iwalay po sila, nag-asawa ulit po. Yung bayaw ko nag-asawa sa isa. Sabi ng asawa ko, huwag ka gagaya sa kanila, sabi niya.
Mm.
Kahit ang hirap ang buhay, hindi, ayaw ko po mag-asawa ng dalawa.
Mm. Hindi po sagot sa kahirapan ang pagdagdag ng asawa, ate. Ang pagdadagdag ng asawa ay lalong pahirap at hindi po maganda sa mata ng tao at lalong-lalo na sa batas ng Diyos.
Opo. Opo. Opo.
No?
Opo.
Kung iniisip nila mag-asawa para
Para umahon.
makaahon, hindi po.
Ay, ako po, kahit mahirap lang ako po, kahit tuyo, sardinas na lang po ang ulam ko. Basta yung asawa ko, basta nagsasama kaming dalawa, mga anak ko po.
Mm. Masaya na.
Na masaya na pa kami po.
Mm. Tama po. Ganon talaga. Basta mag-pray lang tayo. Huwag tayong mawala ng pag-asa. No?
Opo.
Huwag tayong gumaya sa iba.
Opo.
Sa kanila po yun. Hindi na rin natin sila pwedeng pakialaman. Diskarte na po nila yun.
Opo.
Pero dahil napag-usapan, yun lang yung opinion ko.
Opo.
At yan din yung opinion mo, ano?
Opo.
Lahat po kasi tayo, ate, may kanya-kanyang itinakda, sabi nga, nakatakda na kapalaran. Pero tayo yung magdadrive ng kapalaran natin, ng kinabukasan natin.
Opo.
Kung gagawin nating maganda, maging maganda ang labas. Siyempre, kung wala kang ginagawa, hindi ka nagdadrive, hindi ka nagpo-forward, hindi ka gumagawa, walang nangyayari. No?
Opo.
Kaya magtiwala lang tayo kay God.
Opo.
Parang panahon lang yan. Kagaya nakarang araw, lakas ang bagyo.
Opo.
Hirap. Ngayon maganda ang panahon.
Hirap po. Opo.
Maganda ang araw. So ito naman yung time para gumawa tayo ng paraan para magagumanda rin ang buhay natin.
Opo.
Kagaya nyo, te, ano, tanghali na, lunch.
Opo.
Ano yung ulam nyo po?
Sardinas po, yung binigay ng rasyon po.
Ah, yung ayuda galing sa bagyo.
Opo. Opo, yung doon sa sentral po, sa bayan po.
Ah, binigyan kayo.
Opo, doon kami po natulog ng 3 araw po.
Ah, natulog kayo doon 3 araw.
Opo.
Bumaha rin ba dito?
Ano po yung hangin po?
Sobrang lakas.
Opo.
Nakakatakot.
Kinuha kami po dito ng SWD po.
Kinuha talaga kayo.
Maganda at least walang nasaktan sa pamilya natin.
Wala po.
Ate, ako si Daddy Frankie.
Opo.
Sana malagpasan mo yung pagsubok na ito.
Opo.
Sana yung kinakatakot kasi niya mga kababayan, kasi yung tatay daw niya, dalawa ang asawa. At ang masama doon, yung tatay niya, sinasabihan ang asawa niya para okay lang daw mag-asawa
Basta mabuhay niya lang po daw.
at wag sasaktan.
Opo.
Pero kung sa mabubuhay, literal na yung mabubuhay, pero sa hirap ng buhay, di ba? Mahirap eh. <coughs> Kaya mali, hindi maganda na ipayo sa mga anak yung ganun. Ano po?
Opo, kasi po lasing sila po.
Ah, lasing sila nung time na yon. Nung sinabi niya. O pero,
Opo, sabi niya, pwede mag-asawa. Sabi niya, dalawa basta kaya niya, sabi niya.
oo. O pero parang binigyan mo na ng...
Pero pinapayuhan kami din po, mga anak niya, huwag kayong gagaya sa mga lalaki. Yung lalaki mo wala pong mawawala, yung mga babae po kasi may mawawala, huwag kayo gagaya sa akin, sabi niya din.
O pero siyempre kawawa ka. Pag lalaki yung asawa mo, pag nag-asawa ng isa ulit, tapos isasama dyan, di pangit, di ba?
Ayaw ko po sa mga asawa ko, yung asawa niya din po.
Opo, di ba?
Opo.
Kasi mahirap ang buhay, tapos ganun na ang mangyayari. Lalong hihirap. No?
Opo.
Mm. So ate, ano nga maipapayo mo rin sa mga nanay na makakapanood ng bidyong ito, yung mga may pinagdaraanan na kagaya ng problema mo, para kapulutan nila ng aral, maging matatag pa sila.
Ano po, huwag sila pong gagaya mga nakikita nila po din. Nakikita nila po.
Pakatatag lang, no?
Opo.
Ate, magbibigay ako ng ano, kasi sabi mo, sardinas.
Sardinas po ang ulam namin.
Bigyan ko si ate ng ano, kaunting tulong financial, te, ha? Te, akin na kamay mo, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Salamat po, Daddy Frankie. Salamat po sa lahat po. Pambili ng ano po, ulam sa bigas. Salamat po sa inyong lahat.
Sana makatulong yung perang yan.
Opo.
Ano una mo bibilihin natin?
Bili po ko ng bigas sa ulam ng anak ko tsaka gamit ng mga anak ko po.
Wala ba kayong bigas?
Meron po dyan utang po. Inutang ko sa kapitbahay ko po.
Nakakaawa naman sitwasyon kung hindi uutang, walang bigas.
Kakautang ko lang po yung bigas po nagyan.
Ilang kilo inutang?
Yung nagyan po 25 kilos po.
Sige ate, laban lang tayo ha. Sana makatulong yung 5,000 sa'yo. Ano tanong ang blessing dumarating?
Salamat po sa inyo lahat po.
Pasalamat lang natin lagi kay God ha.
Opo.
Walang pagsubok na hindi malalagpasan. Sakit sa dibdib mga kababayan pag nakikita yung mga kababayan natin na ganito. Lalong-lalo na yung nanay na nasa bahay lang. Tas umaasa sa kakarampot na kikitain ng tatay. E bless nawa sila ng ating Panginoon na malagpasan nila. E bless sana ni Lord yan na yung asawa ni nanay ay magtuloy-tuloy ang kalakasan hanap buhay para maitaguyod ang pamilya. Ramdam na ramdam ko po yung hirap ng isang nanay na gusto niyang mapaayos ang kanyang pamilya pero wala siyang magawa kundi umaasa sa iuuwi ng kanyang asawa. Pero may kasabihan tayo mga kababayan, kanya-kanya tayong kapalaran at hanggat may buhay may pag-asa. Hindi natin alam ang kapalaran. Nay, laban lang po.
Opo.
May kasabihan po tayo minsan, kung hindi tayo sinuwerte sa ating pagbuo ng pamilya, bilang nanay, tatay, hindi tayo naging sagana or maunlad, pero wag pa rin tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Dahil baka sa ating pamilya or sa ating anak, doon tayo swertihin. Kaya walang rason para sumuko tayo. Tuloy-tuloy lang, no?
Opo.
Hanggat kaya natin, igapang, iraos natin yung ating mga anak. Baka someday, sila naman ang mga pagbigay ng ano sa atin, no?
Opo.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, isa na naman pamilya ang natagpuan ng Team Daddy Frankie dito at nabigyan natin ng kaunting tulong pinansyal. Kaya na aking sinabi na masakit sa damdamin talaga pag nakikita ni Daddy Frankie yung mga ganitong sitwasyon na napakahirap. Sana ay matulungan din sila ng ating gobyerno. Sana maging maayos din ang ating gobyerno para magkaroon din ng hanap buhay na maayos ang mamamayang Pilipino. Maraming maraming salamat mga kababayan. Muli po ako po si Daddy Frankie, anak ng Pangasinan from Pangasinan mga kababayan. Kung isa ka nanonood sa bidyong ito at naantig sa programang inilahad ng Team Daddy Frankie, ako'y maglalambing po sa inyo. Share natin tong video Hindi po para mag-isip ng anuman. Ang sa pamamagitan ng pag-share nyo mga kababayan at panunood ninyo ay mas marami pang matulungan ang inyong lingkod. Mabuhay po tayong lahat saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganon din sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Mahal ko po kayong lahat. God bless po.
Salamat po, Daddy Frankie.
Walang anuman.
Maraming salamat sa pera na ito binigay niyo sa amin.
<laughs> Sige na, huwag ka na umiyak. Tama na. May awa ang Diyos. Ha?
Opo. Salamat po ito sa binigay niyo sa amin po.
Opo, pakaingatan mo po yan.
Opo.
Salamat kay God. Inaasahan mo ba na makatanggap ka ng pera blessing sa araw na to?
Hindi po.
Hindi mo inaasahan.
Maraming salamat po. Pag-ingatan ko po pambili ng mga ano namin pagkain.
Ganyan tayo kamahal ng Panginoon. Oras ng walang-wala ka na, gagawa at gagawa siya ng paraan para makatanggap tayo. Na?
Opo.
Okay. Thank you.
Salamat po.
Sige ate ha.
Opo.
Sana makabalik pa ako, matulungan pa kita.
Opo.